Magandang araw po sa inyo, Sir Misteryo, at sa lahat na rin po ng mga nakikinig. Matagal na po akong nakikinig sa inyo at ngayon lang ako nagkalakas loob mag-send ng kwento. Isa po akong caretaker sa isang columbarium dito sa Bulacan. At gusto ko pong ibahagi ang isang karanasang hindi ko na makalimutan. Nangyari ito noong undas, tatlong taon na ang nakakalipas. Simula pa lang ng Oktubre, abala na kami sa paglilinis ng mga nicho at pag-aayos ng kandila. Kapag sumapit ang undas, halos walang tigil ang daloy ng tao. Pero kapag lampas alas diyes na ng gabi, unti-unti nang nawawala ang ingay at naiiwan na lang ang amoy ng kandila, bulaklak at usok ng insenso. Ako ang naka-assign mag-round tuwing hating gabi para siguraduhin walang naiwan o nag-aapoy na kandila. Madalas, tahimik lang ang paligid. Tanging mga ilaw ng lumang bombilya ang nagbibigay liwanag sa mga pangalan sa pader. Pero noong gabi ng undas na iyon, may kakaibang katahimikan. Habang nag-iikot ako, napansin kong may isang hanay ng mga nicho na may sindi pa rin ng kandila. Kahit sobrang natatandaan ko na pinatay ko na yung kanina. Nilapitan ko at doon ko nakita ang isang babae. Nakaputing bestida, nakatalikod at nakayuko sa harap ng isang nicho. Akala ko noon isang bisita lang sa mga kamag-anak ang nagpaiwan. Lumapit ako, pero bago pa ako makalapit ng ilang hakbang, bigla na lang nagpatay sindi ang mga ilaw. Nang bumalik ang kuryente, wala na ang babae. Ang naiwan lang ay kandilang halos ubos na, at sa ilalim nito, may larawan ng isang babae na hindi ko naman kilala. Nang tignan ko ang nicho, doon ko lang napansin na sa litrato ng nakalibing ay ang parehong batang babae sa larawan sa sahig. Nasawi siya noong two thousand three, mahigit dalawampung taon na ang nakakalipas. Pagbalik ko sa opisina, tinignan ko ang logbook namin. Nakalagay doon na may pamilya siyang dumalaw kaninang umaga. Pero hindi raw nagtagal dahil nasa ibang probinsya sila naka-address. Wala nang bumalik pagkatapos. Mula noon, tuwing undas, sinisigurado kong dinadaanan ko muna ang nicho ng batang iyon. Palagi kong napapansin na may kandilang nakasindi kahit alam ko namang wala namang dumadalaw para maglagay doon. Wala naman akong nararamdaman na masama. Pero sa tuwing dadalaw ako, tila may malamig na hangin na umiikot sa lugar na iyon. At minsan, sa bandang gilid ng salamin ng urn cabinet, parang may liwanag na dumadaan. Hindi ko alam kung siya ang babaeng nakita ko noon o kung may ibang kaluluwang nagbabantay sa kanya.
Pero tuwing undas, kahit pagod at antok na ako, sinisigurado kong may sindi siyang kandila. Para bang kapag namatay yon, may kakaibang lungkot na sumasakop sa buong kolumbarium. Hanggang dito na lang po ang istorya ko, Sir Misteryo. Sana po maibahagi niyo po ito sa channel niyo. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig. At sa inyo rin, Sir Misteryo. Matagal na po akong tagapakinig ng channel ninyo. At tuwing undas, lagi ako nag-aabang ng mga kwento tungkol sa mga kaluluwang hindi pa matahimik. Ngayong taon, gusto ko namang ibahagi ang karanasang matagal ko nang tinatago. Isang bagay na nasaksihan ko mismo sa lumang sementeryo sa aming bayan sa Pampanga. Ako po ay nagtitinda ng kandila at bulaklak sa labas ng sementeryo. Taon-taon na akong naroon, kaya halos kilala ko na ang mga pamilyang dumadalaw. Ngunit may isang babae na palagi kong napapansin tuwing undas. Tahimik lang siya, nakasuot na lumang puting bestida, mahaba ang buhok, at may dalang maliit na basket ng bulaklak. Hindi siya nakikipag-usap kahit kanino. At palaging dumadaan mag-isa tuwing mismong alas siyete ng gabi. Ang kakaiba, wala siyang pinagbibilhan ng kandila o bulaklak. Nakikita ko lang siyang naglalakad papasok sa sementeryo. At pagkatapos ng ilang sandali, tila naglalaho na lang sa gitna ng mga puntod. Noong una, iniisip ko na baka isa lang siyang tahimik na dalaw. Pero may isang beses na sinundan ko siya ng tingin. At napansin kong sa bawat hakbang niya, umiilaw ang mga kandilang nasa paligid kahit hindi naman sinisindihan. May mga matatanda sa amin na nagsasabing matagal na raw siyang kaluluwa. Noon daw, bago pa man ayusin ang sementeryo, may nangyaring karumal-dumal na isang dalagang hindi na muling nakilala. Ang sabi ng matatanda, tuwing undas, bumabalik daw ang kanyang kaluluwa para hanapin ang lugar kung saan siya huling nakahinga, para muling mag-alay ng bulaklak sa sarili niyang libingan. Hindi ko iyon pinaniniwalaan noon. Hanggang sa isang gabi ng undas, habang nagsasara kami ng pwesto, napansin kong wala na ang mga tao. Tahimik na ang paligid, pero sa gitna ng sementeryo, may isang hanay ng mga kandilang sabay-sabay nagliliwanag. At sa gitna noon, may babaeng nakatayo, nakatalikod, tila nag-aalay ng dasal. Nang tumingin akong muli, wala na siya. Pero mga kandila ay patuloy na nagliliwanag kahit humahampas na ang malakas na hangin. Kinabukasan, nagtanong ako sa mga tagabantay kung saan nakalibing ang babaeng sinasabi ng matatanda. Ang sabi nila, walang ganong pangalan sa listahan ng mga nakalibing doon. Pero may isang puntod na walang lapida Palaging may sariwang bulaklak tuwing November one. Hanggang ngayon sa tuwing dumarating ang undas, napapansin ko pa rin na kahit gaano kadilim o kalakas ang ulan, may isang bahagi ng sementeryo na laging maliwanag. Yung lugar na iyon mismo, walang nakakaalam kung sino ang nagsisindi ng mga kandila roon. Pero ang mga dumadaan ay lagi nagsasabi ng pareho. Na sa gitna ng liwanag, parang may isang babaeng nakatayo, tahimik at nakatingin sa mga dumadaan. Tila paalala na may mga kaluluwang bumabalik hindi para manakot, kundi para magpaalala. Magandang gabi po, Sir Misteryo. Matagal ko na pong sinusundan ang channel ninyo. At ngayong undas, gusto kong ibahagi ang kakaibang karanasang hindi ko makakalimutan. Isa po akong night shift cashier sa isang maliit na convenience store dito sa probinsya namin sa Laguna. Ang tindahan na ito ay matatagpuan sa tapat mismo ng lumang sementeryo. Yung sementeryong may mga nicho pang sementado at mga puno ng akasya sa gilid. Tuwing undas, nagiging abala ang lugar namin. Dumadaan ang mga tao, bumibili ng kandila, soft drinks, yosi, bulaklak. Halos hindi maubusan ng customer. Pero kapag lumagpas na ng alas dose, unti-unti nang tumatahimik ang paligid. Naiiwan na lang ang amoy ng kandila, usok ng insenso, at mahihinang yabag mula sa malalayong nicho. Una kong napansin ang kakaiba noong undas ng two thousand twenty-one. Bandang alauna ng madaling araw, biglang bumakas ang pinto ng tindahan kahit walang tao sa labas. Akala ko hangin lang, pero nakalock ang salamin sa loob. Kaya imposible mabuksan iyon. Pagtingin ko sa C C T V monitor, may dumaan sa harap ng kamera. Pero puro static lang ang lumabas na footage. Mula noon, tuwing undas, palaging may ganitong mga insidente. May mga kandilang biglang nagliliwanag sa labas kahit walang nagsisindi. May mga anino sa labas ng bintana na dumadaan kahit tahimik na ang kalye. Minsan, maririnig mong parang nagbubukas ng ref o naglalakad sa likod kahit mag-isa ka lang sa shift. May isang taon, napansin kong may mga resibong nakaprint kahit walang bumibili. Kapag tinignan ko sa log, nakalagay lang, unknown transaction. Ang oras ay palaging three fifteen A M Nang tanungin ko ang may-ari, sabi niya, hindi na raw bago iyon. Noong unang taon ng tindahan, may empleyado siyang binawian ng buhay matapos ang aksidente sa kalsada. Pauwi galing sa shift ng undas. Simula noon, tuwing parehong araw, lagi raw may misteryosong transaksyon na lumalabas. Noong nakaraang taon, nag-overtime ako mag-isa para mag-inventory. Bandang alas dos, napansin kong may mga kandila sa labas na sabay-sabay nagsindi kahit basang-basa sa ulan.
Ilang segundo lang, sabay din silang namatay. Pagbalik ko sa loob, may amoy ng kandila sa ere kahit sarado lahat ng bintana. May malakas na amoy ng kandila kahit sarado lahat ng bintana. Pag-check ko sa C C T V kinabukasan, malinaw ang isang frame. May nakatayong lalaki, tila naka-uniform ng crew pero wala sa listahan ng staff. Hindi rin nakita ng kamera kung saan ito pumasok o lumabas. Hanggang ngayon, kapag sumasapit ang undas, nananatili pa rin ako nagbabantay sa tindahan. Sanay na ako sa mga biglang pagpatay ng ilaw, sa mga resibong lumalabas mag-isa, at sa mga aninong dumadaan sa labas ng salamin. Ang mga bago naming crew ay lagi natatakot tuwing unang undas nila, pero para sa akin, parang bahagi na iyon ng trabaho. Sa tuwing alas dos ng madaling araw, sa tuwing alas dos ng madaling araw, binabati ko sa isip ang mga dumadalaw. Hindi ko man sila nakikita ng malinaw. Ramdam kong naroon sila. Mga kaluluwang dumaraan, sandaling nagpapahinga, o marahil ay bumibili ng alaala mula sa kabilang mundo. Magandang gabi po, Sir Misteryo, at sa lahat ng mga nakikinig. Matagal ko na pong sinusubaybayan ang mga kwento ninyo, lalo na tuwing undas. Gusto ko pong ibahagi ang nangyaring trahedya sa bayan namin. Isang pangyayari na hanggang ngayon ay binabalik-balikan pa rin tuwing dumarating ang Nobyembre. Nangyari ito noong undas ng taong two thousand fourteen sa bayan ng San Rafael, Bulacan. Tuwing ganitong panahon, dagsa ang mga tao sa sementeryo sa kabilang dulo ng tulay. Doon ako nakatira, ilang bahay lang ang layo mula sa kalsada ngayon. Araw ng undas at katulad ng dati, maaga pa lang ay puno na ng sasakyan, nagtitinda at mga taong nag-aalay ng bulaklak. Bandang alas nuwebe ng gabi, nagsimula ng umambon. Marami pa ring tao sa tulay dahil yun ang tanging daan palabas ng sementeryo. Biglang lumakas ang ulan at dumilim ang langit na parang hating gabi, kahit mag-aalas diyes pa lang. Maya-maya, narinig namin ang malakas na ugong mula sa ilog sa ilalim. Umapaw pala ito dahil sa biglang buhos ng ulan. Ilang minuto lang, gumuho ang bahagi ng tulay habang may mga taong tumatawid. Ayon sa mga nakakita, halos isang dosenang tao ang naipit at nahulog sa rumaragasang tubig. Ilang araw bago natagpuan ng iba. Isa sa mga biktima ay batang babae, labing-anim na taong gulang, na huling nakitang may dalang mga bulaklak at kandila para sa kanyang lola. Matapos ang trahedya, pinasara muna ang sementeryo. Pero simula noon, tuwing undas, sinasabi ng mga tagabantay na may naririnig sila mga yabag at tinig ng mga taong tila tumatakbo sa tulay kahit wala namang dumadaan doon. Madalas din makakita ng mga kandilang biglang nagliliwanag sa gilid ng tulay sa eksaktong oras ng pagbagsak, alas diyes trenta ng gabi. Noong undas ng nakaraang taon, sinubukan kong dumaan muli sa lugar na iyon. Bagong ayos na ang tulay, mas matibay at mas maliwanag na ang mga poste. Pero nang mapatapat ako sa gitna, Napansin kong malamig ang hangin at tila may humahaplos sa braso ko. Pagtingin ko sa ilog, sa ibaba, may mga aninong dumadaan sa tubig. Malalabong hugis ng mga taong tila naglalakad, paakyat sa pangpang. Sa tabi ng tulay, may isang kandilang nakasindi. Kahit wala naman taong nag-aalay. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang o kung iyon ang mga kaluluwang hindi pa rin matahimik. Tuwing undas, dinarayo pa rin ng mga tao ang sementeryong iyon, pero bihira na ang dumadaan sa gitna ng tulay kapag alas diyes trenta ng gabi. Parang may hindi nakikitang pader na humaharang. Isang paalala ng gabing binawi ng ulan ng maraming buhay at ng mga kaluluwang patuloy na dumaraan, naghahanap, naghahanap ng daang pabalik.